Ayan o, mga kabakers. Shout out sa inyo dyan. Mm. Kumusta na kayo dyan? Kumusta na kayong lahat? Mm. Yun. Ayan o. Yan, tapos na ang bahay niya ginagawa namin mga kabakers. So, malapit na matapos. Pero wala na ako dito, hindi na ako kasama. Oh, ayan o. Yan. Oh, ang dilim. Tapos na, tapos na, malapit na matapos yan mga kabakers. So, ayan, ito na ang aming ginagawa na bahay. Hindi na ako kasama ngayon dahil nagbibake na ako ulit ng tinapay. Mm. Yan. Oh, ang ganda na. Hindi na katulad ng dati. Yan na siya. Buo na mga kabakers. Shout out sa inyo dyan. Oh, back to baker na si kabakers kasi uh, wala na. Iba na ulit ang gumagawa niyan. Hindi na ako kasama dyan. Ayan o. Ang ganda na. Ayan mga kabakers. Ah. Shout out sa inyo dyan. Kamusta na kayong lahat? I love you very much. Ingat-ingat kayo dyan. Saan man kayo sulok ng mundo na may Pilipino, shout out kabakers Vlog. Kamusta kayo? Mm, sige po, bye-bye. Ingat-ingat na kayo dyan. Ayan o. Oh, yan ang palayan nila. Hindi akin yan, ah.